Hinuli nila ang e-trike ko. Namin ang cash yan, sabi ng opisina, hindi kailangan ng lisensya dyan. Kaya private property, di ba?
Mga bayan, welcome back po sa aking channel, O F W K S A. Sa panahon ngayon mga kabayan, maraming gumagamit ng ebike sa kalsada pero alam nila na bawal silang pumasok at lumabas sa mga national road dahil lubhang delikado mga kababayan. Kaya watch nyo ang video na ito na nag-viral kung paano nagwala si ate nang hulihin ng kanyang ebike. Binili raw niya ng cash nang lumabas ito sa national road mga kababayan. Watch nyo ang mga video ito na nag-viral na naman sa social media.
Mama ka madamay ako.
Dito ka dito! Mag-video ka! Ito ba kung eh?
Hindi po.
Interview ko, ito ha! Naka-live ka?
Karapatan po niya, karapatan niya po yan.
Ha, ito!
Ha?
Hinuli nila ang e-trike ko, ha? Mabibili lang ng mga soft drinks. Binili namin ang cash yan, sabi ng opisina, hindi kailangan ng lisensya dyan. Hinahanapan nila ang lisensya ang driver. Kaya private property, di ba? Ibig sabihin, tayo mga Pilipino, wala na tayong karapatan bumili ng sarili nating e-trike. Kundi kailangan ipamapasada natin dahil doon kumikita sila. Dito wala eh. Private eh. Di ba? Bakit kailangan ng lisensya dito? Bago namin binili yan, sinuri namin sa kumpany dahil hindi kailangan ng lisensya dahil mabagal lang ang takbo yan. O, bakit ngayon hinahanapan kami ng lisensya?
Makikita sa video mga kabayan, isang ebike na hinarang ng mga traffic enforcer dahil lumabas ito at bumabiyahe sa gitna ng kalsada kasabay ng mga bus at mga sasakyan mga kababayan.
Di ba? Palpak na pamamahala ng pagpapatupad ng batas ng gobyerno! Yan, palpak! Hindi lahat hulihin! Tao tayo! May human rights tayo! May karapatan tayo! Ay, ang dami-dami mga e-trike nagbababiyahe! Hindi pinaguhuli! Pagtitripan ng amin! Anong klase? No! Traffic na! Diba? Kung ang usapan legal sa legal, ang daming illegal sa kalsada!
Yan po namin. Alam mo kung bakit siya inuli? Dahil gumamit siya ng...
I-post mo yan!
Ate, relax lang.
No!
Kaya po siya hinuli dahil dumapo sila sa National Road.
Kung legal lang ang pag-usapan, dapat dami dito sir ng legal!
Kailangan po talaga big, hanapan ng dokumento yan.
Marami dito illegal!
Kailangan pa rin po ng lisensya dyan. Kasi kung maka, makasagi siya ng tao, makabangga po siya, eh, hana, yan po ay sasakyan. Hindi naman po bisikleta lang po yan, hindi ordinary sasakyan. So, kailangan ng lisensya at dokumento. Kasi doon po siya ay dumaan sa National Road, ha?
Sige po. Thank you po.
Tandaan na napakadelikado kapag pinilit natin ang ebike sa National Road. Dahil hindi lang ang buhay mo ang nakasalalay dito, maging ang buhay ng ibang tao mga kababayan. Kaya i-share niyo po ang video na ito ay kung bilang mamamayang Pilipino, ano po ang masasabi niyo sa ginawa ni ate? Pabor ka ba na huliin ang mga ebike na lalabas at papasok sa National Road mga kabayan? Well, comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito mga kabayan. Sana po makakuha tayo ng konting aral sa mga video na ito na ating napapanood na nagpa-viral sa social media. Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bago manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. God be the glory.